Magandang araw po sa iyo, ma'am and sir Sante Bermudo. So ito po yung ating sewing machine. So ito po yung free niyang foot control. Bobbin at saka needle, nandito po siya, sir. Ito na po sila. Ayan, marami po siyang freebies na bobbin winder. So ito po yung needle natin. Check niyo lang po siya pag natanggap niyo po siya, sir. Then ang full setup po natin, sir. So ito po siya. Yung transformer at yung wire ng sewing machine natin, dito po natin siya isasaksak. Bawal po ito isaksak ng direkta, sir. Kailangan po natin dito natin siya isasaksak. Pag naisaksak natin ng ganyan, sir, ito naman po ang isasaksak natin sa diretsong outlet natin, sir. So, okay? So, naintindihan natin, ito ay para sa outlet natin na 220 volts. Ito naman yung converter natin para sa sewing machine natin. So, okay, sir, para matesting natin siya. So, ayan na po siya, sir. Tapos may on and off po tayo dito sa banda dito na gilid. May off switch po siya dyan. So, ayan po, nagkaroon po siya ng ilaw. Then, ito po yung paglalagay natin, sir, ng sinulid sa itaas. Okay? Unang-una po, ilalagay po natin dyan yung sinulid natin with lock. Okay? Then, pagkatapos po niyan, itataas po natin ito. Pressure foot niya, sir. Then, itaas natin yung needle. Ayan po. Okay. So, ito na po siya. Kunin natin yung sinulid natin. Then, ilalagay po natin dito. Then, dire-diretso, kailangan po dito sa butas, makapasok po siya, sir. Opo. Yan, kasi ito po yung tension, siya po yung nagko-control ng sinulid sa ilalim. So, ayan. Then, dito naman po siya. Okay. Pagkatapos, dire-diretso po siya dito, sir. Ayan. Then, ipasok niyo po siya sa butas ng karayom. Ayan. Para makapasok po siya. Then, pagkapasok po niya sa butas ng karayom, i-open niyo lang po ito, sir. Ayan, itaas ko lang po siya. I-open natin yan. Pag na-open natin yan, kunin natin ito. At ito naman pong bobbin nito, sir. Dito po tayo mag-spoon thread. Ayan. Tinitulak natin dito. Tali natin yung sinulid. Pepindutin natin yung kulay red para tumakbo po siya, sir. Opo, ganun lang po siya. So, okay. So, tinanggal ko na po siya. So, ganito naman po, sir, yung paglalagay natin ng position po siya. Okay? Then, meron po tayong makikitang hiwa doon na maliit at isasabit natin doon. So, ayan. Then, hawakan po natin itong sinulid natin na nanggaling sa karayom. Ikutin natin yung handwheel na malaki dito na bilog. So, ayan po siya para makain niya po yung sinulid sa ilalim. So, ayan po silang dalawa. Ayan. Okay. So, napaka-perfect po siya, sir. Yung pagka, ano natin. Ayan. Ipapasok natin yan sa likod at isasarado po natin yan. Then pagkatapos naman po niyan, turo ko po sa inyo, yung bilog po dito, yun po yung mga patterns na gagawin natin. Dito naman po sa baba, yung mga distance na gagawin natin dito. So let us say, ang gusto po natin is lahat black. So meron po siyang 1, 2, 3, 4. So lahat po black yung lalabas na design dito, sir. So ayan.
So, halimbawa, nasa diretso. Ang nakalagay sa design niya sa diretso is black at saka red. So, kukunin natin yung black. So, meron po siyang ikutin dito na 1, 2, 3, 4. Ayan. So, nilagay ko po siya sa 3. So, normal po yung takbo na gagawin niya. Siya po ay straight line po siya. Ngayon, kung gusto niyo naman po ng kulay red, so babaguhin niyo po ito. Ayan. So, ayan po, lumabas po yung kulay red na may large at saka may medium at saka mayroong small. So, dito tayo sa medium, yung pagitan ng L at saka S. So, ayan po siya, sir. So, yun po yung unang-unang gagawin niyo po dito na kailangan niyo po siya intindihin itong video natin at itong sewing machine natin, sir. So, stop natin siya para makita po natin yung ginawa niyang multiple design dito sa ating sewing machine. At kung may katanungan naman po kayo, so huwag po kayo mag-alala pag-message sa akin, sir. Okay? Huwag niyo lang. So, ito na po siya, sir. Ayan. Makikita niyo po siya. Ito po yung ginawa niyang straight line. Then, ito naman po yung isa. So, okay na po siya, sir. Lahat po yan gumagana, sir. Wala pong problema sa ating sewing machine. Katulad sakali kung tayo po ay magsisigsag, so ililipat lang po natin yan at maghanap po tayo ng sigsag. So may gray, may red at saka may black. So pag nakalagay po to sa baba, pag nakalagay po ito sa red, so ang lalabas po is yung red na design. So ayan po siya. Double zigzag or triple zigzag. Pag ito naman po ay babaguhin po natin, nasa number 3 po siya. So ang gagawin niya po is normal po siya na zigzag. So okay. So ito na po siya, sir, yung sewing machine natin. Nasa button po yung ginamit natin. Tapos susubukan po natin yung foot control natin. So ito po siya, sir, may saksakan po dun sa gilid. So ito po siya, itatapat niyo lang po yung tamang position dito. So andito po siya, sir, ayan. Okay? So ayan po yung tamang position natin ng paglagay sa ating ano. So ayan po siya, sir. Okay. Ipapaliwanag po natin sa inyo yung pag-control po dito. So ito po siya, sir. Ayan. Okay? So ayan. Okay, so napaka-perfect po siya, sir. So pa-subscribe po sa YouTube channel natin. Maraming maraming salamat po sa iyo, ma'am and sir Santi Bermudo. God bless po sa iyo.